Talagang itong si Pastor ay una pa sa mga leader or sa mga politiko sa iba't ibang lugar. Alam niyo yung gawain ni Pangulong Duterte noong mga panahon ng nagkaroon ng bagyo sa Tacloban, eh talagang kasama niya rin ho doon si Pastor Apollo C. Quiboloy sa mga tumulong. Nung nangyari ang virus dito sa buong Pilipinas, isa din si Pastor sa mga tumulong sa atin, sa mga kababayan natin. At talagang, kaya nga sinasabi ko nga, kung noon pa man napakinabangan na natin at napapakinabangan natin si Pastor, mas lalo na kapag naging senador ito. Mas mapapakinabangan natin siya at hindi natin din pagsisisihan yun. Kung ang KOJC, Prayer Mountain, Glory Mountain, napaganda niya, paano pa kaya yung bansa natin? Samantalang doon sa panahon na pinapaganda niya ang KOJC, Prayer Mountain at Glory Mountain, wala ho sila ni pisong pondo na nanggagaling sa gobyerno.